Nasubukan mo na bang bumiyahe papunta sa isang lugar na mag-isa lang? Ano ang iyong naging karanasan? Para kay Precious, magandang karanasan ang kanyang pagpasok sa eskwela dahil kaya na niyang mag-isa na bumiyahe. Samahan natin si Precious at alamin kung paano niya kinayang mag-isa dito sa ika-10 episode ng Mga Kwentong Chikiting. Ang kwento natin ngayong araw ay pinamagatang Kaya na Mag-isa ni Precious. Kwento ni Rommel A. Pamaos, guhit ni Lo Isabel F. Lalic at salin ni Rogene Gonzales. Gulat na gulat si nanay nang makita niya akong nakasilip sa kusina. Aba, ang Precious ko! Mas nauna pa sa alarm clock magising ah. Sabi niya habang binabaliktad ang pritong itlog na agahan ko. Siyempre naman, nanay! Hindi ba sabi ninyo ay daig ng maagap ang masikap? Sus, binobola mo lang ako para payagan kitang mag-commute ng mag-isa. Kumain kami ng agahan at lumabas ng bahay habang madilim pa. Habang papunta sa sakayan ng tricycle, ay sunod-sunod pa rin ang mga paalala ni nanay. Ingatan ko raw ang pera ko sa bulsa upang hindi mahulog sa pagdukot ko. Noong bata pa raw siya ay nag-iipit siya ng 20 pesos sa kanyang medyas. Para kung mawalan man ako ng pera, may pamasahe ako pauwi. Paliwanag niya. Sinamahan ako ni nanay sa paghintay hanggang nakaabot na ako sa harap ng pila sa sakayan ng tricycle. Hep hep! Sandali nga anak, may nakalilimutan ka yata? Sabi ni nanay. Itinuro niya ang pisngi niya. Niyakap ko si nanay ng mahigpit. Saka siya hinalikan sa pisngi. Pagdating ko sa sakayan ng jeep, tumayo ako kung saan may karatulang may nakasulat na dito ang tamang sakayan. Sa hindi kalayuan, nakita ko ang mga taong nagkukumpulan. Lahat sila ay nag-uunahan sumakay sa hindi tamang sakayan. Pero naalala ko ang bilin ni nanay na dapat ay laging sumunod sa tama.
Maya-maya ay may dumating na jeep na walang sakay na pasahero. Sakto sa pwesto ko at ako ang unang nakasakay. Salamat, nanay! Bulong ko sa sarili. Sa dulo ako ng jeep sumakay, malapit sa babaan. Maya-maya lang ay may pumarang lola. Dito na po kayo, Lola, para hindi na kayo mahirapan. Sabi ko sa kanya, sabay usog ng upo. Ay, maraming salamat, Apo! Sabi ng lola. At lumingon siya sa likod. Bilisan niyo naman umakyat! Sigaw niya. Marami pala siyang kasamang lola. Kaya umusog ako ng umusog hanggang sa likod na ako ng driver nakaupo. Saan ito? Tanong ni Manong driver nang inabot ko sa kanya ang bayad. Sa elementary school lang po, sagot ko. Nag-aaral ka ba ng mabuti? Tanong niya. Opo! Top 2 po ako sa klase. Balitaan mo ako kapag nag-top 1 ka, ha? Libre na pamasahe mo, sabi ni Manong. Nagtawanan ang lahat sa jeep. Hindi naman pala talaga ako mag-isa. Para po! Sigaw ko nang matanaw ko na ang eskwelahan namin. Tingin muna sa kanan at kaliwa bago bumaba, paalala ng driver. Ang sabi ni nanay ay mas maiging tumawid kung may kasabay. Mukha lang daw mabagal ang mga sasakyan sa malayo, pero mabibilis talaga sila. Mabuti na lamang at naghintay ako. Nakita ko ang teacher ko. Hinawakan ni ma'am ang kamay ko at sabay na kaming tumawid. Basta nasa tamang tawiran ka at nakahinto ang mga sasakyan, ligtas ka, sabi niya. Agad kong ikinuwento sa mga kaibigan ko na mag-isa akong pumasok. Ako nga, lumagpas ako sa eskwelahan nung unang beses ko, sabi ni Carly. Ako naman, mali ang nasakyan ko. Akala ko kasi ang jeep ay diretso sa school, sabi naman ni Anisha. Tuwang-tuwa kami sa mga karanasan ng bawat isa. Napagkasunduan naming sabay-sabay umuwi kinahapunan. Mas marami palang tao kapag uwian na. Bago kami tumawid, ay napansin ko si Carly na may kausap na lalaki.
Tinawag niya lang ako kanina, sabi ni Carly sa amin. Hindi ko siya kilala. Sabi ng mama ko, huwag daw makipag-usap sa hindi mo kakilala, sabi ni Anisha. Buti napansin ni Precious na wala ka sa likod namin. Masaya palang umuwi kasama ang mga kaibigan. Kahit na medyo traffic, hindi kami nainip dahil hindi matapos-tapos ang kwento ng bawat isa. Paalam! Bukas ulit ha! Sabi ko sa kanila nang makarating na ang jeep sa sakayan ng tricycle. Ingat! Sabay-sabay nilang sagot sa akin. Pagkababa ko ng jeep, ay nakita ko kaagad si nanay na masayang kumakaway sa akin. May bibilhin lang sana ako dyan sa tindahan, sabi niya. Wala naman siyang dalang pitaka. Namiss mo lang ako, nanay eh. Biro ko. Papayagan mo ba ako mag-commute ulit bukas? Sige na nga, nakangiting sagot ni nanay. Basta, pangako mo, uuwi ka lagi sa atin ha? Opo, nanay! Sagot ko, sabay yakap ko sa kanya ng mahigpit. At dito na nagtatapos ang kwento ni Precious at ang kanyang naging karanasan sa pagpasok at pag-uwi sa eskwelahan na mag-isa. Mapapanood ang mga kwentong chikiting sa Vibal Facebook page at YouTube channel. I-share mo rin ang video na ito sa inyong pamilya at mga kaibigan.